Sa number three, ginpasalig sang Sugar Regulatory Administration ang mga sugar farmers nga wala sa may matabo nga importation sang kalamay. Ginatun-an man sa karon sa gobyerno ang pagbakal direkta sa mga sugar farmers sang kalamay para mapasaka ang presyo sini. Suno sa kay Paul Azcona, ang S R A Administrator, nagasigi pa ang galing karon gani tubtob matapos ini amo pa ang paghibalo sang total production lakip na ang demand. Pero sa karon, may buffer kag may nagakaigo nga supply sang kalamay pero may pagnubo sa demand, gani di na, di na kinahanglan pa ang pag-import sang kalamay. Dugang pa niya, ang sadto ginpatuman nga pag-import sang kalamay ang nabase man sa figures. Gisiling ni Azcona nga nakahibalo ang presidente bahin sa sitwasyon sa karon. Seryoso nga ginatun-an sa gobyerno ang direkta nga pagbakal karon sang kalamay gikan sa sugar farmers sa mas mataas nga presyo kag direkta man nga pagbaligya sini sa konsumidor. Tuyo sang amo nga tikang nga mapasaka ang presyo sa kalamay nga yara karon sa two thousand five hundred pesos kada sako. May pondo ang gobyerno nga magamit para sa amo nga plano suno sa S R A Administrator. Ginalauman sa mga sugar farmers nga kuntani ang presyohanay mangin tres mil pesos sa kada sako agud tigayon sila nga makabawi.
Ang drop in farm gate price is, uh, usually they say it's based on the market forces or whatever, no? So I've always said that if there really is an oversupply, the retail prices should have dropped also. How come it's not dropping? So there, the, the only the people involved in the trading side can explain it. The only thing that we can do now is to assure the, the consumers of a stable supply, especially December. I've always been asked that. However, sa farmers, I think the farmer needs an assurance that, um, based on the current numbers, there is no need to import. Bali, ang plano sa gobyerno is, uh, baklon directly sa farmer at a higher price, ibaligya sa consumer at a lower price.
Patas. Man, okay. Oo. Okay, okay. So, ang possibility sina, sir, mm, uh,
Um, we, we actually gusto ko ni siya matabo as soon as possible.
okay.
Ang ipit lang ta sa iban nga agencies involved.